Tuloy ang batuhan ng mga tirada ng mga tumatakbong pangulo. Si Vice President Jejomar Binay idinaan sa social media ang mga banat niya sa kalabang si Mayor Rodrigo Duterte. Umaksyon si Ina Zara.
Huwag iboto, hindi dapat maging pangulo ang isang tulad ni Mister Duterte.
Sa Facebook, idinaan ni Vice President Binay ang apela sa publiko na huwag hayaang manalo ang kalabang si Davao Mayor Rodrigo Duterte.
Kasi tuloy-tuloy ho bang
Halos dalawang minuto ang haba ng video na in-upload sa Jojo Binay Facebook account.
Bakit? Kasi tuloy-tuloy ho ang pagyayabang at uh, pagsasabi ni Mister Duterte na pag siya naging pangulo, pagpapatuloy niya ang pagpatay sa mga napapagbintangan niyang may ginawang kasalanan na paglabag sa, sa batas, at ang napapatay niya, bata, magkakapatid na apat, at uh, yun ho eh, uh, mga bagay-bagay na hindi ho niya itinatanggi. Tayo ho ay nanlaban sa martial law, eh itong sinasabi po ni Mister Duterte, masahol pa sa martial law.
Masasabing matapang na hakbang ito ng Vice-Presidente, lalo't agresibo sa social media ang mga pro-Duterte. Sa kanyang pagbisita dito sa Misamis Occidental, tuloy ang pagbanat ni Vice President kay Digong.
Kaya ito, bukod sa berdugong pumapatay ng mahirap, tatawagin ko na rin itong hari ng kasinungalingan.
Hirit pa niya kay Duterte, patunayang kaya ng pangangatawan nito ang hamon ng pagkapangulo.
Siguro, Mister Duterte, pa, pa, mag-issue ko naman, kahit na certificate lang that uh, you're in the pink of health. Yung pagkakasabi niya, macho-macho. Ako, yung mga salita niya ng pagkamacho, tinatago niya lang na may sakit siya.
Sakit that won't last him six years in the presidency.
I doubt.
Ang pambato naman ng administrasyon na si Mar Roxas, tinawag na ampaw ang mga pangako ni Duterte lalo na sa pagsugpo sa droga at krimen.
Huwag mo kaming linlangin. Puros ampaw ang sinasabi mo. Matapang ka lang sa salita. Hindi mo nga nagawa sa sarili mong lungsod. Ipapangako mo sa buong sambayanang Pilipino na magagawa mo ito sa loob ng tatlo hanggang anim na buwan. Ampaw ka.
Binanatan din ni Roxas ang pahayag ng alkalde na sa halip na madamay ang buong bansa sa isyu ng agawan ng teritoryo, siya na lang ang pupunta sa Spratlys at hahamunin ang China ng suntukan o barilan.
Imbis na mag-self-correct, ay lalo niyang isinusubo ang bansa natin. Biro mo, sasabihin niya ang foreign policy niya, sasabihin niya sa China na suntukan o barilan na lang. Ganun ba kamura ang pagtingin niya sa buhay ng ating mga kasundaluhan? Na dadalhin niya sa pamatsuhan?
Ang buhay nila.
Matatanda ang sinabi ni Duterte na susugpuin niya ang problema sa krimen sa loob lang ng anim na buwan. Pangakong hawig sa inihayag ngayon ni Senadora Grace Poe. Aniya, sa loob ng isang buwan mararamdaman ang pagbabago pagdating sa seguridad sa kanyang administrasyon.
Ako ay very optimistic na pagkaupo ng na pagkaupo ko bilang Pangulo, mararamdaman na nila ang seguridad sa loob pa lamang ng isang buwan. Bakit? Sapagkat yung itatalaga natin na mamumuno ng P N P ay matino. Pangalawa, magtatawag ako ng mga barangay captains, uh, meeting, hindi lamang para magkaroon ng, um, anong tawag dito, team building. Hindi. Direktiba sa bawat, sa bawat isa sa kanila na isumite ang problema ng kanilang barangay.
Natanong tuloy ang senadora kung strategy ba ito matapos siyang maungusan ni Duterte sa mga survey.
At sabi ko nga, ako ay magiging isang pangulo na nakikinig. Isang pangulo na may damdamin, nakikinig at kikilos. Kaya pag pumupunta ka sa isang lugar na alam mo yun ang question, kailangan yun ang sagutin mo.
Umaaksyon bilang Pilipino, Ina Zara, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.